Guys, magandang hapon. Guys, dito pala tayo ngayon sa lugar natin sa Isabela. Nakauwi tayo kanina umaga. Na daming ano na. Siguro mga six years mahigit bago nakauwi. Ang dami na punong mangga rito. Dati wala to. Mangga ng tiyuhin ko to guys. Ano yung pinsan ko. Eh, nagmotor kami kanina ngayon. Ilipat namin yung ano, painumin pala namin yung mga baka at saka ano, kalabaw. Ito guys yung mm, turo natin mamaya yung palayan namin guys. Ito daming bunga ng ano, ng mangga, Indian mango. Guys, puro palayan to guys. Turo natin mamaya kung saan yung ano, palayan namin. Itong ngayong taniman kami ang magtatanim. Ay, ako na pala. Daming ibon na ano, maliliit. Tandang-tanda ko pa guys. Siguro last uwi ko dito two thousand twelve. Ngayon two thousand twenty-four na. Ito guys ang ano. Ito guys, itong diretso na to sa amin to. Itong diretso na to sa amin to. Ito yung may tanim pa. Kaya sa tiyuhin ko muna ito. Pag after ng ito, pag ito na harvest, sa kanya pa yan. Susunod na taniman guys, ako nang magpapatanim. Nandun pa yung ibang ano, palayan namin. Papatubig pala sila guys. Diyan sa taas, mais yung tinanim. Aso na wala na, harvest na.
Ito nung araw guys, nung hindi pa pinagbebenta ng mga tiyahin ng tatay ko. That, that, alat to sa kanila. Kaso nung araw, wala. Pinagbebenta. Ang natira na lang sa amin, sa, sa tiyuhin namin. Ang taniman talaga. Ako magpapatanim nito. Ay, sa susunod pala. Kasi may tanim na eh. Dati lahat guys, paikot dito. Ito, simula ni paikot na to. Kami nagtatanim nito eh. Maliit pa ako, bata pa. Hanggang nag-high school ako. Nung pumunta na ako Maynila, wala na. Lalo nung namatay na tatay ko, wala na. Wala na nag-asikaso. Uh, hindi ko makakalimutan to kasi nung araw kami talaga nag-aararo nito. Saka nagtatanim mismo ng palay. Yung kalabaw ng pinsan ko guys. Papatubig sila. Ha? O sige, dagat ka. Ha?
Eh, kalau baka gabo ay no ka.
Nagaw re.
Nagaw.
Dapat gabi.
Di zeram.
Ah, oo rin, yuri, kaberam.
Aro aro baka tane ra utom. Di ang ino te.
Daming manok ng pinsan guys, nasa long. Hindi ka makahuli rito pag araw, gabi. Kasi sumisilong sila sa mga ano, bayog.
Oh, mano ora? Pero mga de ta alas siyete, alas otso na rin.
O di magastos mo eh, kalikwa. Ipadanom.
Pagasoy da mo.
Awan turan eh.
Uran. Kaya no solar gitar kani kadane manang Maria.
Ah.
Solar. Diretso palak na.
Oh? Agaw lang.
Pani gawli eh kwa. Makina na gabi. Oh. Ngam no agaw. Eh para ito makina.
Sige guys, hanggang dito na lang muna ang ating video.
Hoy.
Ano, papatubig sila. Ah, so, mamaya inom tayo. Kaya pala. Inom pala muna tayo. Dahil pala puno na lang ano rito, oh, ng bayog. Guys, tingnan yung lupa guys, oh. Bitak-bitak. One, two, seven, ne dala. Susunod na lang maligo. Guys, hanggang dito na lang ang ating ano, video. Thank you. Thank you sa panonood.